Ay. Oh, wow, No. Ah. Di pa gabot. Ay. <laughs> Wala pang <laughs> Ay, galit na yan. Galit na yan. Ala, ala. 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 Galit na yan eh, so. Ala. Hal. Ah, uh ah, -oh. lalala. Kagatin niya ni Kuya. Aduh Aduh Sige. Oh, kagatin niya ni Kuya yung pamo. Sige. <laughs> ano tulog <duduk> dyan? Na. Ano? Na. Ano? Wala pa nga eh. Ano? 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 Nagbubuga ka ng angin! Daging gasolina. na, ano? Galit na siya. Ano? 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 Wala pa nga eh. Oh, oh, oh. ada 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 ah oke wala apa enggak ada tahu bus neneng gasnya ada ada lah ada kali jahatnya